Ah, hindi lang tatlo.
Ah, madami.
Ah, marami nga, lima.
Dami.
Anim. Pito.
Anim.
Anim.
Wala, ito na yung nahuli doon sa Bukikong, oh. Ano, may isa pa uling nahuli. Ito, ihaw natin to, diretso.
Ito na. Nakatalon.
Hindi yan.
No, no, no.
Oh, ayan oh. Sige, hawak mo yan. Oh.
Ayan.
Ay, kinain.
Kinain na.
Yan, magandang araw mga tol. Nandito tayo kay La Tol Marvin Almano na palaisdaan niya mga tol. Maman daw tayo.
Papandawin natin tol yung mga tinaan natin bukikong kanina.
Yan, alimango yan tol ano.
Alimango yan. Sana maraming huli.
Ayan, pandawin na tol Alex oh.
Nga. May laman. Marami yan.
Pag nahuli.
Ay, ay. Ah, ba't matigas?
May
May paltak.
May laman, may laman, may laman.
paltak yan, may paltak, may paltak.
Yun, madami.
May
Dalawa.
Ayos.
Atin.
May dalawa oh.
May paltak pala yun. Ayan.
Parang alanganin pa. Pero ayos yan.
Good size na yan. O, lalaki.
Huwag nating alpasan muna, baka walang laman yung iba eh.
Huwag muna.
Yan, hindi na muna.
Yan, ito na yung pangalawang bukikong mga tol.
Mas malaki tol, malaking bukikong yan.
Ah, mas malaki are.
Ay, malaki nga.
Ang dami oh.
Ah, mabigat.
Sana madaming laman.
Ayun.
Marami.
Aray ko.
Ilan yan? Tatlo?
Ah, hindi lang tatlo.
Ah, madami.
Ah, marami nga. Lima.
Dami.
Anim. Pito.
Anim.
Anim. Ang lalaki oh.
Anim.
Ayos yan oh.
Oh.
Kasarapan sukat lang. Hindi pa sobrang lalaki, Kuya Lando.
Pero ayos na.
Pero yan,
Ayan, oh. Huh, yan mga tol. Mga tol, ito na yung nahuli doon sa Bukikong. Oh. Ilan are? 9 na piraso. Yan, pang 10 may isa pa doon kay Tol Marvin ay. Yan, kakana uli. Yo.
Ayos. Banat ni Sir Marvin. Malaki ang pinagbago. Baka rin lumaki ang mga alimango na rito.
Ano ba yun? Ay mo dyan.
Baka magulat ka sa sunod pagbalik mo.
Ayun nga eh.
Ano, may isa pa uling nahuli. Ito, ihaw natin to, diretso.
Ito na. Nakatalon.
Hindi yan.
No, no, no.
Oh, ayan oh. Sige, hawak mo yan. Oh.
Ayan.
Ay, kinain.
Kinain na lang yan.
Oy! <laughs> Pag nalunok mo yan, matay ka.
Pag bumili ka, oh, mabunot mo yan.
Yun, di na. Bago umano ano, pumatok pa.
Oo, nalunok ka siya. Delikado yun.
Puro nga nakain lang.
Delikado yan, pag naluog nyo.
Oh, buhay na buhay oh.
<laughs> Dagat pa eh.
Yan na, yan na. Oh, ayos na ito. Ayun oh, nakadali na naman na riyan.
Dami na
Uy, tama na ito.
Masarap talaga.
Magagalit na sa ating may-ari.
<laughs> Meron na naman.
Huli si Kuya Big Boy.
Wala pa rin. Napain pa eh.
Yan, ano naman?
Tama na yan, tama na.
Yes.
Ang dami na oh. Yan, tara. Ano tayo?
Pinapadala ko dito.
Kurot tayo ng alimango.
Ano,
Ay, alimango. Sugpo. Ay, sugpo.
<laughs>
Bangus, bangus. Ayan.
Init. Eh, talagang ito.
Oh, yan, oh.
Ano ba yan?
Fresh na fresh yan mga tol oh.
Ano lasa nito?
Init.
Tikman niya natin.
Kuhanin ko na rin. Ano yun?
Sawsawin nyo oh.
Ganito nangangain dyan, oh. Hindi kayo marunong mangain yan eh.
Sausaw na natin ang buo yan.
Oo.
Ganito, oh.
Ayun oh. Yan, sariwan-sariwa yan mga tol oh.
Kaya nga, tol, dagdag nyo pa.
Masarap.
Minsan lang Minsan, hindi ka mabis lang kayo.
Sarap. Sige nga, lito na ba yan?
Ito na siya.
Yan ang malasang, ano. Yan ang kachin coke, ano.
Kachikok.
Painihaw na.
Oh.
Ayun. Asin lang, tol. Pwede na kapag na.
Parte, ito.
Sige ba? Oh. Yan oh.
Ano yan? Bangus yan.
Bangus tol, kain. Yan oh.
Kain pala yun.
Mainit-init pa.
Bito ka.
Ayan oh, sariwang-sariwa mga tol.
Buhay nga kinakain nyo kay Lando. Apdo yun eh, kinain nyo. Apdo.
Pakala na nga yung palayan yan.
<laughs> Maliit pa. Wala pang apdo. Maliit pa. Nga.
Ah, oh, kuha kayo. Oh, tol oh.
Ay, kami tuloy.
Kayo nang huli niyan.
<laughs>
Oh. Asan yung may-ari, tol? Tigay ma.
Ah, sige.
<laughs> Ayan yung may-ari ng palaisdaan mga tol. Oh. <laughs> Ayun po, ang dami pang naglalangoy yan dun oh.
Yeah, yun, paano pa tol? Parang gusto nilang ano ah.
Sumama din yan oh.
Grabe tol ah.
Yan oh, sariwan-sariwa na tol.
Manamis-namis.
Tamis mga tol oh. Big boy, dali ah, may nahuli ka dyan.
Tol, mas malaki na to.
Ayan, sa susunod, mga ilang araw na lang.
Huwag na kayong mabalik ha.
<laughs>